Kuya JR, good morning.
Yeah. Good morning. Doon ka, maupo.
Doon ka, upo ka doon.
Maupo. Dali.
Papakainin ka doon. May nakikita ka ba na hindi namin nakikita?
Meron.
Meron. Tignan niyo naman kumain. Kuya JR, oh, parang nasa beach <laughs> lang, di ba? At home na at home eh. Oh, 1, 2, 3, go! Uy! Kuha! Hula! Kailangan makashoot ka ng dalawa bago babalik. Hop! Uy! Oh, lapit! Shoot mo! Uy! Oh, isa na lang, isa na lang, isa na lang!
Shoutout mga kababayan.
Ayun!
Maraming salamat sa inyong lahat.
Ayun. Yun, magandang magandang umaga po mga kababayan, mga kabarangay. Ayan, nandito na lang po ang Team Daddy Frankie na magbibigay sa inyo ng update sa ating mga beneficiary. Siyempre kasama natin si Daddy Frankie Official at si Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. Ayan mga kababayan, nandito kami ni Ate Peli, yung kasama natin na kasambahay dito sa shelter na papakainin natin yung ating beneficiary dito, sila Ate Tintin at si Kuya JR. Ate Peli, ano yung hinanda mong pagkain para sa kanila?
Oh. Ito, may tortang talong po tayo ipapakain pa sa kanila.
Ayan.
Saka sinangag. Yeah, yes, saka tortang talong.
Sinangag tsaka tortang talong.
Ito ang pang-umaga po nila, mga kababayan.
Ayan. Ayan.
So, let's, yes.
Yan ang almusal ng dalawa. So ayan mga kababayan, update namin kayo dito sa shelter patungkol dito kay Ate Tintin tsaka kay Kuya JR. So tara, pakainin natin sila.
So, let's go. Kain na.
Oh, gising na pala yung dalawa eh. Ayan, si Kuya JR gising na rin. Oh.
Hi, Tintin.
Ate Tintin!
Good morning.
Pasok ka, pasok Ate Peli.
Good morning, Tintin.
Good morning po. Ate Tintin, good morning.
Kain na.
Oh, sokbit. Oh. Sokbit, sokbit mo na naman yung ano mo, yung bag mo. Baba mo muna yung bag mo habang kumakain. Dito lang. Hindi naman, wala namang kukuha niyan. Dito lang.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na.
Okay ka na dyan. So yan mga kabarangay, oh, si Ate Tintin, papakainin na. Bitawan mo muna tong plastic. Eh, para mahawakan mo maigi yung ano mo, yung kutsara.
Yun, sana.
Kamusta ang tulog mo, Ate Tintin, kagabi?
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Marami ka bang napanaginipan? Ate Tintin, kamusta ang tulog?
On. Okay lang.
Okay lang. Saan ka natulog? Dito lang sa upuan.
Kami kaya.
Ha?
Pas kailangan na pamilya. Pantay ko.
May binigay ditong kumot eh. Ginamit mo yung kumot?
Mapili mo siya ano at abong son.
Ayan. At ganun pa rin ang sitwasyon natin.
To niya. Kayo.
Mga kababayan, na si Ate Tintin nagsasalita pa rin ng ayan, para siyang may nakikita na hindi natin alam kung ano yung mga sinasabi niya.
Ang iya. Bantay ko.
Although okay naman yung ano niya, yung pakiramdam, yung maaliwalas kahapon, napaliguan siya. So ngayon pinapakain ulit natin, yung kasama natin si Yaya.
Nata na to. Kabat na
Ayan, kain ka lang dyan, Titintin. Yung tubig mo, asan yung tubig mo? Yung tubig mo, nasan?
Yaman Amerika.
Ha?
Kastila.
Oh, nagsasalita na naman siya, mga kababayan. So sige, ano, hayaan muna natin kumain si Ate Tintin dito kasi yung isang pagkain, bibigay naman natin kay ano, kay Kuya JR. So tara, Ate Peli, bigay natin kay Kuya JR yung pagkain. Kuya JR! Good morning!
JR, good morning. Doon ka, maupo.
Doon ka, upo ka doon.
Maupo, dali.
Papakainin ka doon. So, pasok tayo, Ate Peli.
Yan, morning JR.
Ayan. So ayan mga kababayan, ito si...
Kain ka.
Okay, bigay mo muna yung pagkain. Si Ate, si Kuya JR.
Dali.
Kamusta ang tulog, Kuya JR?
Ayos lang.
Ayos lang.
Hindi na siya natin.
Yun. Magmula nung update natin na pinagamot natin kay Doc yung ano, yung sugat ni Kuya JR. So mamaya papaliguan natin para matanggal na natin yung nilagay na gasa para doon sa sugat ni ano ni Kuya JR. Kamusta pakiramdam mo, Kuya JR? Parang matamlay ah.
Matamlay.
Matamlay. Hindi naman siya mainit mga kababayan. So siguro ano lang, sa gawa lang nung pagtulog-tulog niya. Kain ka muna, Kuya JR. Kain ka muna. Asan yung tubig mo? May tubig ka pa? Wala na. So papakuha na lang tayo kay ano.
Ay.
Hindi, malaki ito.
Hindi.
Yung isa meron siyang inuman eh. Na lagayan ng ano.
Ay, nakulog.
O, mamaya lalagyan na, pabigyan na lang natin ng panibagong ano, lagayan ng tubig. Kaya mga kababayan, ito yung update natin ngayon kay Kuya JR. Medyo matamlay lang siya ng konti, pero kakain naman, hindi naman siya mainit. So siguro gawa nga lang nung ano, nung pagkakaano niya sa yung linis ng sugat niya. So mamaya yan, papaliguin natin siya para malinisan tsaka mapreskohan siya ulit. So ayan, ano, mga kababayan, babalik tayo kay ano, kay Ate Tintin para makita natin kung ano yung mga sinasabi niya. <laughs> Hindi natin malaman. Kuya JR, diyan ka muna ha. Dito lang kami ha, ubusin mo yung pagkain mo. Ate Tin! Oh, may sinasabi ka na naman, binubulong-bulong ka na naman dyan eh. Ano yung binubulong mo? May nakikita ka ba na hindi namin nakikita?
Meron ka mo? Meron.
Meron. Sino yung nakikita mo na hindi namin nakikita? Ano pangalan? Ito, ano pangalan nito? Ano pangalan? Sino yan?
Hindi na.
Ha?
Labahan natin, ha?
Hindi na po.
Ayun mga
Para malinis. Ha? Kailangan natin labahan. Ibabad natin ng Zonrox, ah?
Hindi na ate.
Para malinis, para pag malinis, gusto mo pang kanin?
Kanin pa? Opo.
Ito pang kanin.
Lalabahan natin yan mamaya, ha?
Hindi na, malinis na, nilaba ko na.
Hmm?
Nilaba ko na.
Madumi yung gamit mo, Ate Tintin. Lalaban ni ano, ni Yaya.
Oo, para malinis siya, ha?
Para malinis.
Kasi naligo ka, di ba? Naligo ka tapos kailangan malinis, no?
Nanti ati kapampusak to. Kapampusak to.
Ano?
Kapampusak. Nilaba ko na.
Hindi kailangan natin brasin ba para malinis? Ha?
Para malinis yung gamit mo, Ate Tintin.
Para malinis yung gamit mo, ha?
Lalaban yung mga gamit mo.
Ha?
Iba yung gumibaw to. Amo man, Amerikano man tandi.
Ano?
Oh, sino yun?
Oo.
May kausap na naman si Ate Tintin, oh.
Aliwin, gawang mangli man.
Kailangan natin labahan, no?
Pinigil.
Kasi
Nanti ramba mo nanti Amerika na pa kamu Amerika. Tatakon to.
Okay lang, Ate Tintin. Lalaban ni Ate Pele yung ano mo, yung gamit.
Hindi na po.
Para malinis.
Lalagyan po, lalagyan niya.
Lalagyan ng...
Lalagyan lang po yan.
Ano, kaya nga, hindi, may mga gamit pa yan, di ba? Para malinis.
Hindi na. Hindi na. Hindi na, ang papapusak.
Kasi kung isusuot mo pa yung madumi, edi magkaka, ano ka niyan, baka magkasakit ka. Konti na lang yung tubig. Sige, Ate Pele, lagyan mo lang ng konting kanin niya, nagre-request siya. Tapos, palagyan na rin to ng ano, konting tubig. Oh, diyan mga kababayan, oh, bit-bit na naman niya yung gamit niya na ang dumi-dumi, oh. Pero medyo basa pa nga ito eh. Naulanan to dun sa ano, sa... Sino yung kinakausap mo dyan, Ate Tintin?
Nakikita ko ng pusa.
Pusa. Tsaka ano pa? Wala namang pusa dyan eh. Anong pangalan nung nakikita mo dyan? Anong pangalan?
Hindi ko makita, multo.
Hindi mo makita, multo.
On.
Yan mga kababayan, may binabanggit siya na kung anong mga nakikita niya dyan sa mga gilid-gilid. So syempre yung mga ganitong sitwasyon, iintindihin na lang natin para makuha natin yung kanilang loob. Ano, nagbubulong-bulong siya. Bitawan mo muna to, Ate Tintin. Diyan mo lang muna, patong mo lang dyan.
Ano ito? Ano ito?
Ha?
Hindi na.
May importante bang gamit dyan sa loob ng bag mo? Di ba pinakita natin yan, mga ano lang naman, yung mga labahan, tsaka yung mga gamit mo lang sa personal na gamit. Para malaban to, oh, yung bag mo, napakadumi.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Magkasakit ka niyan. Yung sa expression niya, mga kababayan, hindi mo malaman kung iiyak ba o ano yung mga nakikita niya.
So yun mga kababayan, sa mga ganitong sitwasyon, paki-comment lang po dyan sa baba. Kung may mga na-encounter din po kayo mga ganitong kalagayan na ano bang tawag sa mga yung mga nararamdaman nila kung inyo pong ano nalalaman. Sana gumaling si Ate Tintin. Kung meron mang papayag, eh, madala natin ano sa pagamutan para tuloy-tuloy siyang gumaling. Kasi hindi na, sa tingin namin na hindi naman siya ganun ka ano, hindi naman siya ganun ka kalala katulad ng mga iba naming natulungan. Gagaling pa ito mga kababayan, suportahan natin ang Team Daddy Frankie. Ayun na si Ate Peli. Ate Peli, sige pasok mo dito. Nagpadagdag ng kanin si ano si
So, yan.
Ting ting.
Luluto lang yung ulam.
Oh, yun, may ulam na bago oh.
Ha? Oh.
Oh, yan, kain ka. Sige ba, iusog mo yung bag mo doon. Iusog mo lang doon. Mababasa.
Ibaba mo lang dyan.
Baba mo lang yung, oh, yan. Ayaw na talagang bitawan yung ano niya, yung bag niya eh. Although yun, nakita natin yung laman ng mga bag niya, yung mga personal na gamit niya na pwede namang sigurong, ito lang ang nire-request namin na ano, nalabhan. Ito sanang bag na ito, itong tatlong bag na yan, oh. Sobrang dumi na. Eh, ayaw niyang pumayag. Kinukuha ni Ate Peli para labhan. Ayaw naman niyang pumayag, nagagalit siya. Mas malakas kumain si Ate Tintin kumpara kay ano, kay Kuya JR.
Masarap ba, Ten?
Tuloy mo lang, tuloy. Kunyari lang, kunyari lang. Tapos dadating yung tatay. So yan, Titintin, ubusin mo yung pagkain mo ha. Basta pag nagutom ka, hingi ka lang kay Ate Peli ha. Tawagin mo siya, "Ate, gugutom ako," gano'n, hingi ka lang ng pagkain ha. Ayun, mga kababayan ha, mamaya-maya pagtapos ni Ate Tintin kumain, sasamahan ulit ni Ate Peli maligo para mapreskuhan ulit sa yung buhok niya. Medyo nag-okay-okay naman kasi marami ring shampoo na nagamit kahapon. So, ayan, mapapaliguan ulit natin. So, abangan niyo po mga kababayan yung update na susunod dito kay Ate Tintin. Ate Tintin, ayan, natapos niya na pagkain. O, meron pang dalawang isda, kainin mo na yan. O, yan, sayang eh.
So, oh, ayan, tapos na. Ayan, natapos niya na yung ano, yung pagkain. So, Titintin, pagtapos niya, ay, tapos mo na, maliligo na tayo. Ha? Papaliguan ka ni Ate Peli. Gusto mo bang maligo?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Bakit? Bakit? Para mapreskuhan ka.
Ayoko maligo.
Ayaw mo maligo? Bakit? Ba't ayaw mo maligo? Ba't ayaw mo maligo?
Amigin sa sulong kamo. Masisulo.
Ha?
Masi ulo ko.
Masakit na naman ulo mo?
On.
Di para mawala yung sakit ng ulo mo, maligo ka. Ha? Papaliguan ka ni Ate Peli, ha? Ayaw niya maligo, mga kababayan. Nilalamig. Siguro, pakiramdam niya kasi, ano, bago pa yung damit, malinis-linis pa sa mga kalagayan nilang nararanasan sa kalsada, medyo, pag kahit medyo madumi-dumi, okay pa rin sa kanila. So mamaya ha, ikukonvince ka ni ano, ni Ate Peli, maligo ka para mawala yung sakit ng ulo mo, ha?
Hmm.
So yun, mamaya mga kababayan, paliliguan siya ni ano, ni Ate Peli. So balikan natin si ano, si Kuya JR kung tapos na kumain para siya naman yung ano, paliguan. Oh, diyan ka muna ha.
On.
Dito muna kami, Ate ano. O, kainin mo na yan. Natin to. Kuya JR! Ano, okay ka na? Tapos ka na? Ha? Ang sarap ng ulam mo eh. Tortang talong eh. Oh, tignan niyo <laughs> naman kumain. Kuya JR, oh, parang nasa beach <laughs> lang eh, di ba? At home na at home eh. Oh, parang medyo lumalagkit-lagkit na yung buhok mo, Kuya JR. Maliligo ka ha? Ha? Kukuha ka namin ng tubig dito. Kahit dito ka na maligo kung gusto mo rito, medyo mainit para hindi ka malamigan, ha? Kuya JR, kaya mo maligo mag-isa?
Ah.
Kaya mo maligo? Ha? Kukuha ka namin ng tubig. So ayan mga kababayan, ito yung mga beneficiary natin dito sa shelter ni Daddy Frankie, no? Si Ate Tintin, tapos na rin kumain. Si Kuya JR, patapos na rin. Yan. Sa mga nagtatanong dyan at sa mga nanonood ng ating videos, ang mga beneficiary natin dito sa ano, sa shelter ni Daddy Frankie, ano naman yan, safe naman yan. So ito si Kuya JR is lalaki, tapos si Ate Tintin naman nasa kabilang kubo sa hiniwalay namin. So syempre hindi sila pwede magsama kasi parehas silang babae tsaka lalaki. So yung sa pagbabantay naman, wala naman problema yan. Meron kaming may bintana naman dyan na nasisilip namin sila kung ano yung mga ginagawa. So hindi naman sila naglalakad kasi mas gusto nila dito sa kubo, presko rito. So every time na kami matutulog, syempre chinecheck muna namin sila bago kami matulog sa ano, sa loob ng shelter. So yon mga kababayan, huwag kayong mag-alala. Safe po ang aming mga beneficiary dito sa ano, sa bahay ni Daddy Frankie dito sa shelter. Dito tayo. Dito tayo dito.
Tago ka muna, tago. Tago, tago. O, dito ka. Yan, tapos ikaw na, doon ka na magubad sa loob. Tara. Yan. Eh, Maricel, palagay po sa loob. Salamat po. Yan na.
Yung tugtog ano may.
Ayan, maliligo na kami ni Kuya JR.
Eh.
Oh, ito yung ano mo, lagay mo ng tubig. O, doon ka na magubad. <clears throat> So ayan mga kababayan, papaliguan natin ulit si Kuya Junjun. Wala tayong kasama, tayo na lang muna. O, harap ka rito, baka makita yung ano, yung bubungot. O, tanggalin ko muna tong ano ha. Tanggalin muna natin mga kababayan tong ano yung... O, asan na yung ano mo, yung panghilod. O. O, sige, hilodin mo yung katawan mo. Yan. O, sige. Ang sabon. Sabon tayo. Maraming sabon dito. O, sabonin ko yung ano mo, lugar mo. Sige, sige. Katawan. Kamay mo. Oh, malinis yung ano, yung kuko mo. Sino nagupit sa'yo? Sino nagupit? Pangalan? Si? Ha?
Si tropa.
Ha? Tropa nagupit nito eh. Tropa eh. O, isa pa. Natin, para dalawang sabon, tatlong sabon, limang sabon para luminis si JR.
Kamote mo.
Ha?
Kamote mo.
Mamaya na. O, sabunin mo yung mukha mo. Sabunin mo. Ito, hawak mo yung sabon.
Siguro, siguro.
Goryo, ayun mo na, yung mukha mo na. O, sa may likod ng tenga. Wala tayong shampoo rito ah. Kalimutan natin yung shampoo ah. Oh, meron pa isa ito.
Yan. Yan.
Yung ginamit niya dati, meron pa pala eh. Sabunin mo yung paa mo.
Siguro. Siguro.
Ano, Goryo, Goryo. Oh. Ah, hilod na hilod si Goryo eh. Mga kababayan, pwede isanla si Goryo. <laughs> Ito na yung paa mo rito. Ayan. Yan. Ayun, hilodin mo. Hawakan mo yung sabon. Hawakan mo yung sabon, hawakan mo yung sabon, ha?
Ginto yung ano yan. Ginto yung balahibo niya sa kilikili.
Hinto.
Oo.
Pwede. O, sige, yung kabila pa. Hindi ko nakitang sinabon mo yung kabila eh. Ayan. Oh, medyo ano ka ng konti, medyo slide ka ng konti. Kuskusin mo yung puwet mo. Kuskusin mo yung puwet mo. Okay. Ayan. Para malinis. Hindi natin nakikita kung ano eh, kung malinis eh. O, yung mukha mo. Isa pa, yung mukha. O, o, diba? Presko, mga kababayan, ha? O, yung tenga mo. Kuskusin mo yung tenga mo. Lagyan mo ng konti sabon. Sabon, sabon. Lagyan mo. Yan, lagyan mo. O. Ganito ka rin ba maligo nung nasa ano ka, nasa kalsada ka?
Hindi ako, hindi
Ha? Hindi Ka naliligo? Ayan, mga kababayan, no? O, teka muna, siya shampoo pa eh. Shampoo pa. Kung makakalimutan yung shampoo. O, kagatin mo. Wala. Natin, try natin kung ha?
Kagatin ko. Kagatin ko.
Kagatin ni Kuya Sam. Ay, bukas naman pala eh. Oh. Ayun, oh. Okay, kuskusin mo na. Tayo magkuskus dyan. Okay. Parang nasa salon lang eh. Oh. May massage pa yan, oh. Oh.
Masayaw pa yan.
Ha?
Masayaw pa yan mamaya.
May sayo pa yan, oh. Pero pasasayawin natin mamaya ito si ano, si Kuya JR. Tapos maligo. Oh, kuskus! Wow! Diba? Sarap sa pakiramdam bagong ligo eh. Kaya lang kung maligo siya, nakaupo parang babae. O, yung bungot! Yung bungot! Eh, yung bungot mo! Tuloy! Eh! O, isa pa. Yung puwet ulit. Okay, okay. Kuskusin mo yung puwet mo. Kuskusin mo! Yan! O, para malinis. Okay na.
Yan na.
O, yung pa, yung pa, yung pa. Kuskusin yung pa, yung pa. Yung sa may sugat. Yung kuskusin mo. Yan! Para mawala yung ano ko. Ayun! Tapamor! Sayo mo na! Sayo mo na! Du, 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 du. Tatatawa siya. Kaya lang, huwag ka muna lumabas. Tutuyin natin.
Oo, tuwalya.
Ano ba tuwalya ito?
Ah.
Ito kay JR to eh. Ito, ginagamit ni JR to.
Ayaw nga pala, andyan pala.
Oh, ito lang.
Tuwalya.
Ha? Oo. Oh, kailangan tuyong-tuyo, di ba?
Tangkad, no?
Mataas pa sa akin, no?
Kaya nga eh.
Ha? Oh, tapos toothbrush naman. Ha?
Yawa.
Oh, toothbrush ka. Oh, so, talikod. Talikod, talikod. Oh, kuskusin mo yung ano mo. Yung harapan mo. Tuyuin mo.
Tara na.
Tuyuin mo. Hindi natin dadalhin yan. Dadamitan ka.
Wala naman damit.
Teka lang, kukuha lang ng damit. Dito ka na magdamit kasi bawal ka dun sa labas.
Ay, dito na. Yun.
Ha? Dito ka lang magdamit. Bawal ka dun. Wait lang, hintayin natin dito. Oh, isa muna sa'yo. 1, 2, 3, go! Du, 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 du. Ayos ah. Kuya JR.
Kuya Sam! Andiyan na yung damit. Yan yung damitan na natin si ano. Damit lang to. Asan na yung shirt?
Diyan mo na.
Ha? Oh, damit lang daw muna.
Gamit mo na.
Teka lang, baba natin to baka gumulong yung ano, yung pampintura natin.
Yeah.
Ha?
Ay, nakita yung ano tayo dito.
Oh, damit mo na. Oh, suot mo na. Ay, para namang hindi ano, eh, lalaki eh. Kailangan malakas. Oh, yan. O, anong kulay to?
Puti.
O, buti ka pa alam mo.
<laughs> Bakit di mo alam?
Hindi ko alam. Akala ko pink eh. Oy, <laughs> diaper to! Diaper!
Asa
<laughs> Ano na? Sabi niya, ate, ate.
Di, marunong ba siya tumae?
Gusto mo ito, diaper?
ayoko.
Ha? Hindi, dumudumi naman siya.
Oh, marunong siya.
Medyo, saan ka naghuhugas pag dumudumi ka?
Di sa dahon.
Meron, dahon. Pwede, pang ano pala to, yung mga pang sinaunang <laughs> diskarte ang pala to ni Kuya JR. Pag dumumi sa dahon, ayan, may shirt siya, binigay si Kuya Sam. O, tingnan mo kung kasya. Sige, suot mo. Ikaw na magsuot. Dahan-dahan na. Dahan-dahan pagsara ng zipper, baka tamaan yung ulo ni ano, ni Bathala.
Guryo.
Tara na.
Ang goryo, oh, taas mo muna. Taas mo. Maigi. Taas mo maigi. O, sa likod. O, si ano mo, makikita ka dun.
Yan mo, sarado mo.
Sarado mo, may babae dun. Tandaan, natamaan yung ano, helmet.
Oo.
Yung ibo, makatamaan. <laughs> Shout out. <laughs> Okay na, hawakan mo lang ha.
Tara na.
Sige, sumo. O, dali mo yung towel mo.
Kunin ka.
Ay, dumi na yan. Lalaban mo na.
<clears throat> Ha?
Lalaban mo na yung tawel mo.
Ah, na, laban mo na daw yung towel.
Oo.
Hindi, wag na.
Mamaya na, baho na.
O,
Sige na, wag na.
Mamaya, lalaban saglit.
laban mo. Gusto mo laban mo?
Ayoko, wag na.
Wait lang. Natin ito.
Wala yung tawil eh.
Natin yung towel mo.
Basahin mo.
Yes, sir. Wait lang, sir. Oh, okay na.
Tara na.
Oh, ayan, towel mo. Bagong laban na yan. Ah, sarap sa pakiramdam ah. Oh, <clears throat> mga kababayan, itong si Kuya JR, nung una-una, pangalawa namin paliguan, medyo suray-suray pa to pag naglalakad.
Oh, basketball na.
Pero ngayon medyo okay-okay na.
Kailangan mo na magpapawis.
Ha?
Papawis.
O, kaliligo lang eh, papawis. <laughs> Parang baliktad ah.
Exercise. Exercise.
Oh, sa size. Halika, tingnan natin muna kung marunong mag-shoot ng bola to si ano, si
Ayan, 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 ayan.
Kuya JR.
Okay, JR, mag-shoot ka muna. Para tingnan ko nga kung sabi mo. Shoot mo lang, shoot mo lang. Anong kung marunong to? Pero mo na nung ano mo, nung towel mo. Ay, sili ka rito. Dito, lapit ka rito. Oo, lapit dito. Ang mga dalawa lang, shoot, dalawang shoot lang. Kailangan ma-shoot mo, ha. O, dito. O, 1, 2, 3, go. Uy, kuha. Kuha. Kailangan makashoot ka ng dalawa bago babalik. Hop. Uy. Oh, lapit. Lapit mo. Oh, lapit na. Shoot mo. Uy. Oh, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Dali.
Marunong pala eh.
All na all. Oh, dali, dali, dali.
Saba, matatalo ka niyan, hindi mo ma-shoot.
<laughs> Dali. Hindi mo shoot.
Saba. Saba.
Napagod na mga kababayan.
Ay.
Magaling, marunong tumira si ano, marunong tumira
Improvement.
ng bola si ano, si Kuya JR. Pag to lumakas-lakas pa, sigurado makakalaban natin to dito sa basketball.
Ayoko.
Ha? O, sige, teka lang, kukunin muna natin yung ano, yung betadine para lagyan natin yung sugat mo.
Ayoko na.
Upo ka lang dun.
Oo.
Upo ka dun, lagyan natin ng ano. Oh.
Yeah, betadine saka yung ano, cotton. Thank you.
Oh, lagyan natin ng ano para oh, hawakan mo to. Hawakan mo.
Ayoko na.
Hindi, hawakan mo lang. Okay, basta ikaw magsalita ka kung gusto mo magsalita diyan. Ikaw muna yung host. Oh, yun yung ano mo ha.
Shout out mga babayan.
Ah, sabi mo, shout out mga kababayan.
Shout out mga kababayan.
O, yun. Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Yun. Salamat, Daddy Frankie. Dali.
Daddy Frankie.
Salamat.
Salamat.
Yun. Huwag mo ano yung tsinelas mo. So, yun, mga kababayan, hintayin natin si ano, si ate. <clears throat>
<laughs>
So, lalagyan natin ng ano. Sige, dito mo yung ano, dito mo yung paa mo. Dito.
Budburan mo na lang. Wala tayong bulak.
Ayan, lagyan natin ng ano, ng betadine yung sugat ni ano, ni Kuya JR.
Gumaling na rin siya, no?
Medyo nag ano na, okay-okay na mga kababayan kung ano. Pasintabi po ah, pero tuyo na po yung ano, yung sugat ni ano ni Kuya JR, oh, tuyo na siya.
Labas na, labas na.
Magaling yung ano, magaling yung doktor na ano tumingin sa kanya. Lagyan natin ng ano, betadine. Konti lang naman to para maano lang. Tuyo na siya eh. Wala nang ano, wala na siyang sugat na malaki. Medyo mahapdi ng konti pero gagaling yan, Kuya JR, huwag ka mag-alala. Hindi ka namin pababayaan ha. Okay na.
Okay na, Kuya JR. Huwag mo tong papalangawan ha pag may dumapong maramdaman mong may langaw. Ha? Tatapik-tapikin mo. Tapikin mo, dakutin mo ha. Sige, patong mo lang muna doon.
Sige.
Sige na, sumano ka lang dyan. To, patong mo dito sa tsinelas. Oh. Patuyuin mo lang yung ano. Patuyuin mo lang yung betadine para kumapit yung ano ha. Malinis. Ayun, so mga kababayan, tapos na kami magpaligo kay ano, kay Kuya JR. At nalagyan na natin ng betadine tong sugat niya. Medyo okay-okay na siya. Kamusta yung pakiramdam mo after maligo?
Ayos, ay wala na, ayos lang, ayos lang.
Ha? Ayos na. Kanina medyo matamlay siya eh. So bibigyan na lang natin ng ano, konting tubig kasi naubusan ng tubig si Kuya JR. Yun, maraming maraming salamat po mga kababayan sa nanood ng videos ni Daddy Frankie. Patuloy po natin suportahan yung kanyang page, Daddy Frankie Official at Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. Yan, maraming salamat po sa mga sumusuporta kay ano, kay Kuya JR at sumusubaybay sa kanyang mga videos. Medyo hinihingal tayo ng konti. <laughs> Hinihingal tayo ng konti. Yan, maraming salamat. Paalam na tayo, Kuya JR. Salamat po. Bye-bye. God bless.